Magandang magandang gabi sa amin dito sa Pilipinas at magandang umaga sa kabilang sulok ng mundo. Welcome back mga kaibigan. Pasensya na at sobrang tagal natin nakabalik. Pinimaneho. Nandito tayo ngayon sa Malaybalay at nandito si paring Marco, Pinoy Trucker. Bye!
Kaya sa Bisaya balay kay. Kami may kwarta.
<laughs> So, bumisita.
Put your hat back on. Now you're out there on your own. Johnny boy, you got a one-way ticket ride. Going south to find
Welcome back nga ano. Ito yung mga gamit nila mga kaibigan. Mamayang madaling araw, aalis na sila. At ito lahat yung mga bagahe nila. Sinundo ko sila sa CDO. Nakita mi dito sa terminal. Tapos gumala sila ng Dahilayan. At sinama nila ako. At pumunta kami noon sa Kape sa Bukid. Pumunta kami ng Lantapan. Hanggang nakarating dito sa bahay. Tapos dito sila magpapahinga ngayong gabi. Ilang oras lang. At sa madaling araw na naman at babalik na naman kami ng CDO Laguindingan Airport. At sila ay uuwi. So sa loob ng 3 araw, kami ay nagkasama ni Marco Pinoy Trucker. Nag-uban mi tulo ka adlaw. So nagpapasalamat kami sa panahon na binigay nila. No, so sobrang saya. Oh! Ha? Teka lang, tinawag tayo ni boss. Bay, malamig ang tubig ah.
Okay na ba? Okay na ba?
Ano?
Tubig mo gani.
<laughs> Tubig magkani.
Wala man.
Na. Ay, tubig.
Okay. Kaya. Ha? Oh, sige. Iwasan ako ni Bay.
Oh.
Ha? Hindi na, it's okay na. Ah, close the door.
Na.
Dito kay Bin, Yeah.
Eh, wala. Okay, bye-bye. So, alis na kami at may bibiliin. Kuya, pahinga lang kayo dyan ah. Mag alas 8, pero maaga pa kami bukas pabalik ng Laguindingan Airport. Paalis nila Mark tsaka yung family niya. Tignan nila lang sa kanyang vlog at nandun lahat yung pagsasama namin at papasalamat tayo na sinama din tayo, no? Kasama ng asawa ko. Ito si Bossing.
Busing siya, busing no.
Anong masasabi mo sa Bukidnon? Anong unsay mo masasabi?
Gwapo ba eh? Kaning kuan. Mao ra man gyud among ganyan diri kaning ako ang hometown Cagayan niya. Kuan kanang Dahilayan gusto na ako matry ba. No, at least nga nagkauban tan duha, dungan tag Di ganahan ko. Layo atong naikot. Pero bitin ka no? Kuan ra, pila ra ka adlaw.
Kung munting ano lang, yung sa mga nagtatanong pala kung nasaan si Mark, kung nasaan na kami, wala talagang ano, hindi sakto yung oras.
Gamay ra kayo. Yeah.
Kasi ano lang, sa konting panahon, sinulit kasi nila yung talagang pagpunta nila dito at hindi sila nakapanahon na makipag-meet up.
Yeah.
Siguro sa susunod.
Pasensya na sa mga ano, mga gusto makipag-meet up.
Sabik. Sabik na sabik.
Yeah. Kaso wala, short talaga yung aking ano. 2 days. 2 days ba? 2 days lang talaga kami sa Cagayan. Kaya pagdating sa, ano yun, tawag doon? Yung sa Cagayan, yung sa apartment, hotel, wala na, pagod na.
Pagod.
So, wala na akong time. Pasensya na talaga kung hindi ko kayo na-meet.
Ayun.
Maybe there's another day next few years.
<laughs> Ayun.
Kung may YouTube pa. <laughs>
<laughs> So, ayun. At currently,
Daghang salamat kay Kevin. Kay giubanan gyud ko ni Kevin. Sinamahan ako ni Kevin sa amuang trip dito sa Mindanao. Siyang aking driver, personal driver, bodyguard, tanan.
personal driver. <laughs> Oh, so, mora to.
Yeah.
Oh.
Daghang salamat, bay.
Wala problema.
Until we meet again, I'll see you there in Canada.
<laughs> Oo. Oo. So, ayun mga kaibigan. At maaga pa kami bukas.
Yeah, alas 12 kami.
So, kita na lang tayo bukas. I love you all.
Love you.
I love you all.
Pag-amping mo tanan.
Oo. Keep safe. Keep on tracking.
Hey guys, morning. Gising na kasi we have to go.
Time check ngayon ay 11:30. Mag-aalas 12 na. Gising na kami lahat at maghahanda para babiyahe ulit. Paingon og CDO dun sa Laguindingan Airport.
You gonna stay with Kevin? Mamaya na lang sa
Gising na rin si paring Marco. Oh, ay, bait eh. Sama niyo yan si, ano, si Mingmong doon. Sama niyo. Makaufman, do you wanna, ano, bring Mingmong with you? You want to bring Mingmong with you? You gonna carry him all the way?
Why there's a cat?
Tapad ra begini sa mga bay. Tapad sa mga. Naka Pilipinas yung damit ah.
Pilipino!
Poging-pogi.
Ay, pakinggan niyo ako. Ito na ang tunay na Pilipino. Binabas sa Cebu. Pilipino! Pilipino! Ito na ang tunay na Pilipino. Binabas sa Cebu.
Shout out sa mga Cebu dyan.
Shout out sa mga taga Cebuano dyan.
Oh.
Pasensya na.
<laughs> Pasensya na. Makaufman, you're gonna stay here actually.
Ito na ang tunay na Pilipino.
You're going to stay here with me.
Yeah.
Until you're 18, then you can go back. I'm going to take care of you.
Yeah. Tito Kevin will take care of you.
I'm going to feed you. And ano, basta, you're going to be my eldest son. <laughs>
Nako. You're going Tito Kevin, ha?
And Kali's going to bring ano, Mingmong.
You're going to take care of Tito Kevin, Kali, okay?
No.
Yeah. Why not?
You going to miss your kuya, Kali? Ay, nako.
Kana na akong GoPro, di ba eh?
Kali.
Gwapo katong kuha na ko, no? No.
Tisoy kayo.
Hindi ba, katong kan ba, katong
Lagi niyo.
car ba? Kita nimo?
Pero dali ano mo maka-upload eh.
Gwapo ba ba?
Kini ko abang investment gi mga pagkati sige.
Yeah.
Ang battery life ani dugay.
Ang dugay kang baterya ni. Ang gwapo ani niya, katong pag i-mount mo sa taas, meron siyang tripod na nakaganyan, tapos ganyan.
Ibiyan mo.
Yeah. Ito ganyan. So dito, meron naka salpak dito. Tapos meron naka ganyan.
Ah.
Kasi kung ito lang ang lalagyan mo, tapos ikakabit mo sa huli, katagalan lalaylay eh.
Huyang. Ah, huyang.
So dapat meron siya dito sa gitna. Tapos nandun siya sa harap ng bubong ng sasakyan na ganyan. So ang ganda ng dili ka ano kini?
Bugat din eh.
Ang bugat katong 5 3 meter.
Katong
Why?
Kani ano kini? Pero kina mo invest ka tong $150 na tripod na ganyan na ano siya yung suction.
The ants are coming. They're coming from all the way over there. They're crossing the wall.
Kana kana na. Gwapo ni siya pagkuan pang kotse.
Oh, good.
Tamad lang ko pagkuan kanang ako ra bitaw sa kanang ako mag-drive. Maglisod ko gunit.
Bitaw.
Ito na ang tunay na Pilipino galing sa baryo ng Sapang Bato. Pumunta ng Cebu at nagbakasyon. Pag-uwi ay binabas na ng mga nasyon.
Tawa si Kuya eh. PinoyTrucker, mahal na mahal yung anak. Mapagmahal.
Yeah. This is my little one. Parehas kami ng buhok eh. Mahaba. Bango ng buhok. Sinasampuan pa ito ni Papa.
Bigla tayo magpalakpak. Wala tayong pang-packaging tape ah. Yari tayo nito. Ito. Dalhin na rin. Talian, talian.
Man.
Yung good thing.
Bye-bye, man. <laughs> Bye-bye.
Bye, say bye. Bye. Bye bye. Flying kiss, flying kiss.
Bye.
Bakit ang tagal niyang tumatulog?
Bye-bye. Ngayon lang, hindi ko alam, baka talagang nasiyahan siya sa daming tao. Love, love.
Tapos tulog niya kanina.
Ate, bumili ho kami ng tinapay, baka eh gusto niyong magkape?
Di na.
Kahit pa ng bag ko. Nandiyan pa pala.
We'll put in the bathroom.
Huh?
Wait, what's
Kasya ba?
You just stay there? Huh?
Kakasyahin niya. Pagkakasyahin eh, no? Kung hindi. Maui.
Bye. Thank you.
Andiyan pa si ate, ma?
Nasa bundok. Hindi, tabi mo ang bag mo rin.
Bye. Ito na mi.
Ito na daw.
Sige.
Bye-bye din.
See you in Canada.
<laughs>
Pray mo.
Sino mag-pray? Volunteer.
Sige, okay.
Oo.
Bless us all, Lord. Guide us in our way. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Salamat, Lord, sa pagkakataon ganito.
Oh.
Kami na enjoy namin, spend namin ang aming Get together, Panginoon, sa Luzon, Visayas, Mindanao. Salamat po, Panginoon, sa safety travel namin at believe namin na safety travel din po pabalik ng Manila, ng Batangas, at as well as sina Brother Kevin po, Panginoon, na dito sa kanila pabalik ng Cavite. Thank you, Lord. Amen.
Amen.
Belt.
Kamulay, ikaw lay control ba yung tugnaon kay sila.
Mag-seatbelt tayo.
Hindi eh.
Eh?
May jacket ka?
Ah, man pa dia.
Kita ra ka sa dalan or
Okay ra.
Ningno.
Naman.
Everyone nasa motor.
Muli ra na.
Ano ba pala? Meron pa palang nagka...
Meron pa palang panta.
May panta pa pala.
Bangas na ba?
Uy, ba,
Stop.
Papo.
Magdadrive. Kasya to sa'yo. Maliit.
Sabi ko sa'yo.
Extra large dapat.
Ano? Mr. Suave.
Kuya, yung katabi mo niyan. Baka hindi naka-seatbelt.
So kami ay paalis na papuntang terminal. <laughs> Airport. Kita tayo doon. Bye-bye.
130 kilometers, 113 kilometers, 3 hours.
Ano? From here?
Oh, 100.
Oo. Mas malayo pa sa Nangkaan Marikina. Ang Nangkaan Marikina, 109.
Oh.
109 kilometers.
Di maaga din pala sila umalis.
Bibili muna kayo ng kape. Palitag kape para dili ta katulog sa biyahe.
Kasi gising ang diwa.
Check morning.
Eh, morning na, morning na.
Ito pala ang chips.
Ah.
Morning na.
Abi ko kitchen mong ili-ili.
Ang oras ba oras to?
Ah.
Alas 12 na mga day.
Oo. Morning na.
Chocolate, brew coffee. 55, $1.
$1. Oo nga, $1. Small sa'yo?
Small sa akin.
Oo, hindi ko kayang ubusin yun.
Oo. Baka kayo, hindi ako, may kape nga ako ng pagdating sa inyo, eh, hindi ako makakatulog eh.
Baka tayo sa'yo.
Hindi, matapang ang kape ko sa kape sa bukid.
Ah, nagkape ka ba doon?
Ay, eh
Oo.
Anong ininom mo?
pareho lang tayo ng kape, no?
Kaya pala.
Hindi sa akin, oh, pero sa akin may yung malaki.
Oh.
Arabica, yung malaki tasa.
Kaya hindi ka nakatulog.
Kulang oh.
Ha?
Kulang.
Anong pinundot mo? Meron ba yan?
Large.
Meron pa yan.
Hindi, talaga na makakatulog ng...
So naa ta diri sa Casisang. Casisang na 7-Eleven.
Tatlo yan, ano?
Nasa ang asukal niya?
Hindi, kompleto na yan, bay.
Eh.
Oh, wala nang pero ay anong ano mo dito? Eh dito tayo manghingi. Hindi katulad sa ano to na kasama na diyan.
Tagal. Asa ka mo?
Eh taklob, wa may taklob sa Ah, nasa counter tanan.
Nara sa counter, sir.
Ikaw muna.
Ikaw, anong sa'yo kuya?
Sige, akong bahala. Ano bang kuhan?
Ang pipiliin ko ay
Small na.
Ha?
Ay, na siya, pero pwede man na siya initon.
mochaccino.
Hinluan lang.
Na ay nindot nga mapalit kape dere. Gi-introduce ni sa akong uyuan nga si Uncle Titing. Shout out Uncle Titing. Ayun.
Ikaw, subaw?
Wala, di lang ko mukaon. Na may pan dito, dili lang ko. Ay, ayun. Sorry po.
Pwede rin, sir.
Thank you very many. Many pa.
Many, many.
Wala nang dadalhin te.
Hindi kaya ko.
Oo. Ayos na siya, kuya.
Te.
Amping kayo, amping. Tara. Pili kape. Yung sa'yo, anong binili mo kaya?
Bro,
Brewed, oh. Grabe.
Malakas.
sa init na yan. At,
Kay kuya yung tubig.
hmm?
Binili mo ang tubig.
Ito ay.
It's okay.
Landing here, careful. Maayong gabi. Naa ko'y ihatod nga mga pasahero, sayo lang sila mag-check-in.
Salamat.
Bukas na kaya ang airport.
Hindi, wala never sleep naman yun eh.
Hindi, nagsasara sila.
24/7.
Ay, gano'n?
Oo.
Ah, di may schedule pa, di pala 24/7 ang flight dyan.
Hindi. Ang unang biyahe alas 6. Ang sunod na uli yata hapon.
I just
Ah, dyan na tayo sa ano, sa labas. Para makabalik na sa Kevin.
but the 28,000.
Okay.
Ay, ilang oras sila.
Sige, kailangan lang bago mag-8 eh.
Makikita yung ano mo? Bye?
Oo, oh, sabi.
Kali.
Ito, panglinis na naman.
Nandito na sa Cagayan. Walay tao. Ang mga pasahero naghulat, oh. Daghan kayo ng lingkod. Kali, what can you say about your trip?
Good.
Good?
Pero may
Did you like it? Would you come back?
Oh, wala na.
Would you ever come back? Nice. High five.
Wait, 300 ba yung washing?
Lahat, eh, nasa resibo ba eh? Nasaan yung resibo?
Ah, 300 daw yun.
200, 300.
Oh, buotin na ka. <laughs> Pastilan. Sa mutabang sa tanan, unsa di sila.
Ano ba?
I want someone to hold this.
Ba't ayaw mong magbukas? Iya pa, iya pa.
Sunod na kayo sa Canada, ha?
Opo. Oh, ba't tinapon? Akala ko yung magpapaiwan ka, Mac-Kaufman. Ako pala iiwan mo. Napakasakit. See ya. Asa mo mag-standby ba? Kaya itong ihatod.
Diyan man
Wa may lugar diya ba?
Ah, dire lang na siya. Kaya dara mo lingkod.
Itipok na to.
Yeah.
Ano natin? Isa. Oo, para
Time to take off. Sa airport, alas 2:05. Madaling araw.
alis na.
Are we having a big airplane?
Sorry nag-connection. Saan si Kuya no?
Or smaller?
Ayun. Kuya.
Ay, yun pala.
Thank you so much.
Bilis na, pabalik na.
Mag-stretch-stretch ka muna para hindi antok eh.
Ay, yung ano.
Kuya Ike. Tayo.
Kuya, bitbitin mo to.
Uy, send mo na lang sa akin yan, ha?
Ah.
Pinoy Maneho.
Yan.
Magkalibel kami lahat.
Thank you so much.
Para magkapatid.
Yan, oh.
Magkalibel.
Hindi, sabi mo ikaw ang bunso.
Ah, yung asawa ko, pasensya na. Baka ano yan, pamilya.
Ay, oo naman naman.
Oo. Thank you. Bye. Thank you very much.
Thank you very much, sir.
Maraming maraming salamat sa panood.
Ingat kayo pabalik. Sa Canada.
Ha? Ate, maraming maraming salamat.
Pabalik.
Oo.
Balik mo. Pumunta ka sa bahay, diretso sa amin.
Ay, nako.
Bonggang-bongga.
Magluto tayo ulit ng sabaw ba yung dati?
Uy, alis na kami.
Hug me. Give me a hug. Thank you very much for coming here
Ay, thank
Pag-amping mo ha.
to the
Mamaya si
you, ha, thank
Philippines.
Kevin
you.
Chinek mo, kuya.
pabalik nito.
Ah.
Hope man, I will be missing you.
Ha?
Jenny! Thank you very much.
Say hi for me to your sister.
Wala ba dito yung ganun?
And you take care.
Wala ba dito yung push cart?
Ingat kayo pagbalik. Huwag kang matulog. Yung lagi
Hindi pa nila bukas, kuya. Wala pa yun. Siguro eh, lahat ay na ano na.
para hindi makatulog si Kevin.
Okay, isa-isahin natin kuya. Papunta doon.
Ah.
Ngayon na, tulungan naman ko na kayo.
Di na, kaya namin ito.
Hindi, mabigat to.
Ako na.
Ay, ato, ito mabigat.
Yun na lang.
Ay, okay na to, okay na to. Ako na, kuya. Para diretso.
Ano to? Mabigat.
Okay na, okay na, okay na.
Ano ka ba?
Okay na. Ako na, ang bigat sa'yo, te.
Mabigat.
Okay lang. Oo. Oy, nara ko.
Amping ha. Pabalik ba? Guys, magbuwag namin ni Kevin today. Napaka-iksi ng bakasyon sa ano, but pasalamat ako kay Kevin. Siya ang aking naging driver. Thank you so much.
Bye-bye. Thank you very much.
Pag-amping permi ha.
Hindi na lang yung langan. Kaya para diretso mi.
Yeah, kita tayo dito sa Canada.
Wait.
Guys, panoorin nyo to kay Kevin. Let me know pag ano naka-upload mo to ha.
Ito eh. Air Asia to?
Yeah, pasok din naman tayo doon.
So, yun na lang mga kaibigan. Maraming maraming salamat. At uwi na rin kami.
Ah, Philippine Airlines oh. PAL tayo, di ba?
Ha?
Yan, Philippine Airlines.
Oo.
Doon kayo dadaan mamaya. Doon.
Ah, doon?
Kasi kung Philippine Airlines dito.
Ah, doon tayo, yeah.
Mabuti siguro pag mag-ano na, maglinya.
Yeah, kami na lang. Sige na, ako na.
Oh?
Ay, nagkabala ka sa mo.
Bye-bye.
Para makadagan na rin mo pag-amping, ha?
Bye-bye. Bye-bye. Salamat kayo. Salamat juga kayo. Ate, thank you ng marami.
Oo.
Hug ulit. Oo.
Thank you very much, ha.
Opo.
Ingat kayo pagbalik sa Bukidnon.
Oo. Kuya, hindi tayo nakapag-hug ah.
Dobleng ingat.
Hug tayo.
Huwag matutulog.
Oo.
Huwag matutulog.
Talagang sinasabi ko talaga pag antok, eh, hindi delikado. Bye, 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 bye. I love you. Ate, bye-bye, Macaulay.
I love you, Kuya Kevin.
Ingat. I love you guys.
See you in Canada.
I'll see you.
Ay, naku po. So, muuli nami mga higala. Maraming maraming salamat sa panonood nitong maiksing video. Yun, nag-uban mi ni Mark. Pumunta kami ng Dahilayan at umuwi kami sa amin sa Bukidnon. Tapos at nagkasama kami doon sa bahay. So, maraming maraming salamat po Ate Tams, by Mark, si Kuya Dennis, Kuya Ike, Makaufman, and Makali sa pagsama ninyo sa amin at ako yung naging personal driver nila, ako yung sumundo sa kanila at ako yung napili nila, no? So malaking pasasalamat na naging parte kami ng kanilang bakasyon. So tatapusin ko na lang yung video kasi kami ay uuwi pa ng Bukidnon and hindi na lang natin i-vlog kasi wala naman tayong masyadong makikita kasi madilim. So yun na lang. Daghang kayong salamat sa inyong pagtanaw ug si Pinoy Maneho ito. Gaya ng sabi ni Mark, bye, catch.
Guys, keep safe and keep on trucking.
Keep safe and keep on trucking.